Pinatawan ng 90-day suspension ang lisensya ng content creator na nagbe-video habang nagda-drive sa EDSA.
90-day suspension ng Land Transportation Office, lisensya sa pagmamaneho ng driver ng luxury vehicle na Porsche.
Sa panahon ngayon, posible nang umasenso mula sa simpleng produkto kung may tiyaga, sipag at tamang diskarte sa negosyo. May mga kwento ng tagumpay kung saan ang maliit na puhunan ay naging milyon-milyong kita tulad ng pagbebenta ng meryenda na kalauna'y naging malaking brand. Pero habang lumalaki ang kinikita at lumalawak ang pangalan, may ilan na unti-unting nakakalimot kung saan sila nagsimula. Ang dating mapagpakumbaba, nagiging palalo. Napapalitan ng kayabangan at kumpiyansang sobra ang dati simpleng pagkatao. At sa tingin ng ilan, kapag naramdaman ng isang tao na siya ay hindi na matitinag, doon na nagsisimula ang unti-unting pagbagsak. Katulad ng kwento ni Josh, paano nga ba umabot sa ganitong punto si Josh Mojica? Sa sobrang bilis ng kanyang pag-angat, posibleng nakalimutan ba niya ang kanyang pinanggalingan? At may kinalaman ba ang pagbabago sa kanyang ugali sa kanyang pagkakasuspinde ng lisensya? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong July 5, 2025, muling umani ng matinding batikos si Josh Mojica matapos kumalat sa social media ang isang video na kuha habang siya ay nagva-vlog sa loob ng kanyang sasakyan. Sa naturang video, kitang-kita ang seryosong paglabag niya sa mga alituntunin sa kalsada. Wala siyang suot na seatbelt at hawak niya ang kanyang cellphone habang nagmamaneho, mga gawaing malinaw na ipinagbabawal ng batas. Sa ilalim ng Republic Act No. 8750 o ang Seatbelt Law at Republic Act No. 10913 o ang Anti-Distracted Driving Act, parehong itinuturing na delikado at ilegal ang mga nasabing kilos. Ngunit sa halip na humingi ng paumanhin o ipakita ang pagtalima sa batas, tila kabaligtaran pa ang kanyang naging asal. Habang umaandar ang sasakyan, patuloy pa rin siyang nakatutok sa kamera, abala sa pagre-record ng kanyang vlog na tila wala siyang pakialam sa seguridad ng ibang motorista. Sa isang bahagi ng video, maririnig siyang may halong kayabangan habang sinasabi, "Kung ako masita, madali lang yan. Kakilala naman natin ang mga nasa taas." Habang binabanggit ito, nakangisi pa siya na tila ipinapahiwatig na kaya niyang lusutan ang anumang paglabag sa batas dahil sa kanyang mga koneksyon.
Ang insidenteng ito ay agad na umani ng matinding reaksyon mula sa netizens. Sa loob lamang ng ilang minuto, bumaha ng mga komento sa iba't ibang social media platforms. May mga nagsabing, ito ang dahilan kung bakit di dapat ginagawang role model ang mga influencer, habang ang iba naman diretsong tinawag siyang aroganteng influencer at masamang ehemplo para sa kabataan. Marami ang nadismaya hindi lang sa kanyang ginawa, kundi sa tono ng kanyang pananalita, tila ba mayabang, may pribilehiyo at walang pakialam sa batas na para sana sa kaligtasan ng lahat. Dahil sa bilis ng pagkalat ng video, agad itong umabot sa pansin ng Land Transportation Office. Sa loob lamang ng ilang oras matapos mag-viral ang insidente, naglabas ng opisyal na pahayag ang ahensya. Kumpirmado nilang sinuspinde ang driver's license ni Josh Mojica bilang agarang hakbang laban sa kanyang mga paglabag. Bukod dito, inatasan din siyang sumailalim sa Driver Reorientation Seminar upang muling ipaalala sa kanya ang mga alituntunin sa kalsada at ang kahalagahan ng responsableng pagmamaneho. Ayon pa sa LTO, patuloy ang kanilang imbestigasyon at kung mapapatunayan na ito ay hindi unang beses na lumabag si Mojica sa mga batas trapiko, maaari pa siyang harapin ng mas mabigat na parusa, kabilang ang mas mahabang suspensyon o tuluyang pagbawi ng kanyang lisensya. Ang naturang hakbang ng LTO ay kinilala ng marami bilang isang mahalagang mensahe na walang sino man, gaano man siya kasikat o kayaman, ang dapat ituring na espesyal pagdating sa pagpapatupad ng batas. Sa mata ng publiko, naging malinaw na ang pagiging influencer ay hindi dapat maging dahilan upang balewalain ang batas, lalo na kung ang ginagawa mo ay lantaran at paulit-ulit na paglabag sa harap pa mismo ng kamera. Sa kaso ni Josh Mojica, ang kanyang sariling vlog ang naging ebidensyang ginamit laban sa kanya. Agad din naglabas ng ulat ang mga pangunahing media outlets tungkol sa suspension. Lumabas sa mga balita ang detalye ng kanyang mga paglabag at ang reaksyon ng publiko. Marami ang natuwa na sa wakas ay pinanagot na raw ang isang influencer na matagal nang kinukwestiyon ang asal online. Sa kabilang banda, may ilan ring nagsabing dapat bigyan pa siya ng pagkakataon para magpaliwanag. Subalit sa mga oras na iyon, nanatiling tahimik si Mojica. Walang vlog, walang pahayag, walang kahit anong pag-amin o pagtanggi. Bago pa man mangyari ang insidenteng ito, si Josh Mojica ay isa sa mga pinakakilalang personalidad sa social media. Nakilala siya sa pagbebenta ng kangkong chips na unti-unting sumikat at naging isang negosyo na kalaunay lumaki at nakarating sa iba't ibang pamilihan sa bansa. Ang kwento niya ay madalas ihalintulad sa rags to riches na naratibo.
Isang batang lumaban sa kahirapan, nagbenta ng merienda sa kalsada, at sa tulong ng sipag, tiyaga at matinding online presence ay naging matagumpay na negosyante. Hindi maitatangging maraming kabataan ang na-inspire sa kanyang kwento. Sa simula, makikita sa kanyang mga vlog ang simpleng pamumuhay, ang kanyang dedikasyon sa negosyo at ang malasakit niya sa mga kapwa negosyante. Madalas siyang magbigay ng motivational tips, business advice at mga personal na kwento tungkol sa pagsusumikap. Marami ang humanga sa kanya, hindi lang dahil sa kanyang tagumpay, kundi sa paraan ng kanyang pagsasalita, diretso, totoo at punong-puno ng enerhiya. Subalit habang lumilipas ang panahon, napansin ng ilan na unti-unti ring nagbago ang kanyang pakikitungo sa kamera. Ang dating mapagkumbabang Josh ay tila naging masyadong kumpiyansa, minsan ay nagiging bastos at laging ipinagyayabang ang kanyang mga ari-arian. Sa mga vlog niya, makikitang ipinaparada ang kanyang mamahaling sasakyan, ang mga branded na damit at mga mamahaling gadgets habang tila pinapamukha sa kanyang audience na narating na niya ang rurok ng tagumpay. May mga pagkakataon din na napapansin ang pagiging mainitin ng kanyang ulo sa mga komento ng kanyang mga taga-subaybay. Sa halip na sagutin ng maayos ang mga puna, madalas ay may kasamang patutsada at pagmamalaki. Isang beses pa nga sinabi niya sa vlog na, "Hindi ko kailangan ng opinyon niyo. Kung wala kayong naabot sa buhay, huwag niyo akong hilahin pababa." Ang mga ganitong pahayag ang lalong naging mitya ng pagbagsak ng kanyang reputasyon sa online community. Sa gitna ng kanyang kasikatan, marami ring lumutang na kontrobersya. May mga dating empleyado na umano'y hindi binayaran ng tama. May supplier na nagsabing hindi siya pinansin matapos hindi siya mabayaran sa takdang panahon. Bagamat walang malinaw na kaso o patunay sa mga akusasyong ito, hindi na rin nakatulong ang kawalan niya ng malinaw na sagot sa mga issue. Sa halip, pinili ni Mojica na ipagpatuloy ang kanyang vlogging, mas mayabang, mas mapagmataas at mas insensitive kaysa dati. Ang July 5 incident ay tila sumabog na lang bilang isang resulta ng lahat ng naipong galit ng netizens sa kanya. Isa itong breaking point. Ang pagkakasuspinde ng kanyang lisensya ay hindi lang basta usapin ng traffic violation, ito ay naging simbolo ng pananagutan. Maraming netizen ang nagsabing ito na ang simula ng kanyang pagbagsak at posibleng simula rin ng pagbabago sa pananaw ng mga autoridad sa mga influencer na tila untouchable online. "Deserve niya yan," ani ng isang netizen. "Baka sakaling matauhan siya." Isa pang komento ang nagsabing, masyado na siyang nasanay sa privilege, akala niya immune siya sa batas. Mula sa pagiging role model, naging isa na siya sa mga pinaka-controversial na personalidad sa bansa.
Habang pinapatupad ng LTO ang kanilang aksyon laban kay Mojica, binigyang diin din ng kanilang pahayag ang pangangailangang sundin ang batas, lalo na ng mga public figures. Ayon sa kanila, walang exempted. Ang mga influencer, anuman ang bilang ng kanilang followers, ay may mas malaking responsibilidad na magpakita ng tamang asal sa publiko. Makalipas ang ilang araw, tahimik pa rin si Mojica. Wala pa ring bagong vlog, wala pa ring tugon sa mga batikos. May ilan ang nagsasabing nagpaplano raw siya ng comeback video na magbibigay linaw sa lahat. Ngunit ang tanong ng karamihan ay ito, sapat pa ba ang isang paliwanag o huli na ang lahat? Ang kaso ni Josh Mojica ay isang paalala. Paalala sa mga sumisikat online na hindi sapat ang kasikatan para maging malaya sa pananagutan. Paalala na ang respeto ay hindi nabibili at ang kredibilidad ay madaling masira kung hindi iingatan. Sa panahon kung kailan mabilis ang pag-angat, mas mabilis din ang pagbagsak kung hindi marunong magpakumbaba. Marahil sa mga darating na araw ay lilitaw muli si Mojica. Posibleng may mensahe ng pagsisisi, posibleng may paliwanag. Pero sa ngayon, ang kanyang katahimikan ay nagsisilbing refleksyon ng isang natutunang leksyon. At sa mata ng publiko, ang tanong ay nananatili. Si Josh Mojica ba ay may natutunan? O ito na ang huling kabanata ng kanyang kwento? Kung ikaw ay isang taga-subaybay ng mga influencer o isa ring content creator, panahon na para pag-isipan natin, anong klaseng halimbawa ba ang gusto nating ipakita at sundan? Iramang siyang batas ay para sa lahat at ang responsibilidad ay mas mabigat sa mga may impluensya. Ibahagi ang kwentong ito para mas maraming tao ang ma-remind na walang sino man ang dapat ituring na above the law kahit pa gaano siya kayaman o kasikat. Kung may opinion ka tungkol sa isyong ito, huwag mahiyang magkomento. Ano sa tingin mo? Karapat-dapat ba ang parusang natanggap ni Josh Mojica? Dapat ba siyang bigyan ng pangalawang pagkakataon? Like, comment at i-share ang video na ito para mas mapalawak ang usapan. At kung gusto mo pa ng mas maraming ganitong content, huwag kalimutang i-follow kami at i-turn on ang notification bell.